Kahit bumababa yung palay, sir, hindi rin bumababa yung bigas. Lalong tumataas din ang kwan nila. Kahit mababa yung presyo ng palay.
Mayo twenty at nandito po tayo sa Barangay Galban.
Galban.
Ating makakapanayam ang isa pong magsasaka. Ah, kuya, ano po pangalan nyo, kuya?
Judy Castro, sir.
Ilang hektarya po ba sinasaka ninyo, kuya?
Ah, umaabot po ng tatlo, sir.
Tatlong hektarya, doon marami-rami din, no?
Oo, sir.
Ako'y magtatanong lamang hinggil po doon sa pagpupresyo ng palay at may kaugnayan din po sa pagpupresyo ng bigas.
Oo, sir.
Okay lang po.
Okay lang po, sir.
Kapag bumaba daw yung palay ng magsasaka, ibinaba, bababa rin ang presyo ng bigas sa pamilihan. Sang-ayon po ba kayo doon?
Kung yun ang kwan, sir, de sang-ayon din. Kaya lang, kahit bumababa yung palay, sir, hindi rin bumababa yung bigas. Lalong tumataas din ang kwan nila. Kahit mababa yung presyo ng palay.
Oh,
Kaya ala rin, kahit yung mga simpleng magsasaka lang na bumibili ng bigas, talagang hirap din na, na bumili ng bigas dahil mataas.
hirap din. Yung pong sinasabi niyong mababa ang presyo ng palay at mataas ang presyo ng bigas sa palengke, kailan po iyon?
Nitong kwan, sir, nakala, nakaraan lang na maincrop.
Taon twenty twenty-three.
Opo, sir.
Magkano po palay noon?
Eh, umabot lang ng kwan, sir, fourteen, fifteen yung palay.
fourteen, fifteen po ang bili po ng trader.
Oho. Oo, sir.
At na-monitor po ninyo magkano po bigas sa palengke?
Eh, kwan, sir, nung nagpunta ko sa bayan, eh, mahigit fifty yung isang kilo.
fifty isang kilo.
Opo, yung pinakababa na, sir, fifty, fifty pataas na po.
Oh.
May fifty-seven pa akong nakita ta na kwan.
Kaya ibig sabihin, hindi rin po gano'n na katotoo na kapag mababa na ang presyo ng palay, ay bababa na rin ang presyo ng bigas.
Ah, hindi, sir, hindi totoo yun. Dahil
Kaya,
lahat, mayroon namang lahat ng mga bumibili talagang kwan, nakikita nila yung presyo sa palengke talaga na hindi bumababa.
hindi bumababa kahit mababa po presyo ng palay.
Kaya, oo, sir.
Ano po sa tingin ninyo, bakit hindi po bumababa ang presyo po ng bigas?
Aywan ko, sir, kaya lang mga bali-balita ko, mayroon daw mga traders na nag-iipon ng mga palay natin, tapos pag medyo kunti na yung bigas, doon na nila inilalabas yung mga iniimbag na nilang kwan, palay, para sila na yung nangungontrol ng kwan, ng presyo ng bigas natin, sir.
Presyo ng bigas.